Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa isang legendary at isa sa mga nagpauso ng kebab dito sa Quezon City. Ito ang Mister Kebab na located sa thirty-one West Avenue, Quezon City, and open din sila for twenty-four seven. Grabe guys, sobrang tagal na nito. At literal na sobrang daming beses na akong pabalik-balik din dito. Nakakatuwa na same pa rin yung vibe dito, malinis, maaliwalas, at presko pa. Sa sobrang tagal na nga nung last na nakapunta ako dito kaya hindi ko alam na sobrang dami na nilang bago sa menu. Kaya more reason para balikan para matry din yung iba.
Ooh, mainit-init pa. Sobrang daming bago dito sa napaka-legendary na isang kainan. I'm sure lahat tayo nakakain na dito dati pa, nung mga gimmick days, lalo na sa madaling araw. Diba? Try na natin. Oh, mainit! twenty-four seven, na laging nandyan after gimmikan. Sila yung laging puntahan. Oh. At halal pa to. Kaya good na good. Mm. Sobrang bagay. Ang sarap. Bago dito sa Mister Kebab, guys. Ang sarap nito, lalo na yung sauce. Bagay na bagay. Panalo yung white sauce. Siyempre, samahan mo pa ng hot sauce. Mm. Oh. Ito naman yung beef abgosh nila. Yan. Mainit-init pa. May kasamang garbanzos, kamatis, patatas. Ito yung madalas orderin ni Carter dito. Favorite niya to kasi malambot din yung pagkakagawa nila sa beef eh. Guys, yung legendary na beef and chicken chelo kebab, ngayon, meron ng sizzling. At hindi lang yun guys ah, may kasama pang gravy. Kaya, dahil kakaiba siya, tatry natin ngayon. Okay, so try muna natin tong beef and chicken chelo kebab nang walang kasamang white sauce muna. Gravy lang muna.
Mm. Bagay din. Type ko yung lasa niya na maalat-alat ng konti at buttery. Kakaiba. Not the usual. Hindi yung nakasanayan natin na white sauce. Ngayon, samahan natin ng white sauce kasi yun yung classic sa kanila. Yun ang minahal ng bayan dito eh. Grabe, napaka-classic nito guys. Ilang years ago na ito yung laging pinupuntahan kapag ka galing sa gimikan. Mm-hmm. Okay naman yung lasa, masarap din yung gravy, pero wala talagang tatalo dito sa white sauce. Iba pa rin. Something new lang na may gravy, pero panalo pa rin yung classic na white. Ito yung sizzling lamb chop nila. First time ko lang ulit nakabalik dito sa Mister Kebab. Ang tagal na nung last time. Kaya nagulat ako na meron na pala silang sizzling ngayon. Kaya try natin. Kasi dati wala silang sizzling eh, di ba? Yung lamb chop, oh, yung lambot. Wow. Mm, ang lambot. Wow, panalo. Sarap niyan. Ang lambot, guys. Ano, lamanan. Panalo kasi yung rice, ang sarap-sarap, may kasamang butter. Masarap na yung lamb chop, sarap na yung gravy, nagsama-sama. Sinamahan pa natin ng white sauce. Siyempre, hindi mawawala. Isa pa sa classic sa kanila, yung yogurt plate nila. Pero hinaluan ko na yung akin ng mango. So, mango with yogurt. Mm. Sobrang classic. Ah, nakakamiss. Sarap. Sarap nung asim niya at tamis. Of course, umorder din tayo ng beef keema with eggplant kasi isa rin sa classic sa kanila dito yan eh. Pero, with a twist, dahil nilagay nila sa sizzling plate. Yeah. Mm. Ganun na ganun pa rin yung lasa niya. Napakasarap. Samahan natin with gravy. Yeah. Oh, sama na tayo hot sauce para panalo pa. Isang solid na subo ulit. Pinagsama-sama ang lahat ng masasarap. Mm. Yung classic na lasa ng keema, samahan mo ng buttery na gravy, tas yung rice mo pa na buttery din. Ah, ewan ko na lang. <laughs>
Mm.
Nakakamiss ba?
Oo. Parang naalala ko yung panahon na nagliligawan tayo. No? <laughs>
O M G. Oh.
Dito kita dinedate eh.
Oo, no, nung madaling araw, no?